Pagkakita ko po sa kanya sa tindahan, nahuli ko po siyang may kahalikan na babae. Raymark! Gusto kong gantihan yung babae dahil sa sobrang galit ko. Hindi ko nagawa kasi ako yung unang nahihimatay. Ako po yung nasaktan. Ako pa rin yung natalo.
Ito ang kalbaryong hinarap ni Julie dahil sa paulit-ulit na pambababae ng live-in partner niyang si Raymark.
Sobrang sama ng loob ko. Sobrang sama ng nararamdaman ko.
thirteen years old si Julie nang maging boyfriend niya si Raymark. Noon pa man, pasanin na ni Julie ang kaliwat kanang panloloko sa kanya ng binata, ngunit pinili niyang magpatuloy sa kanilang relasyon. Hanggang sa edad na seventeen, nabuntis si Julie at nakipag-live-in kay Raymark. Sa akalang magtitino na ang nobyo ngayong isa ng ganap na ama. Lalo pa itong lumala sa pambababae.
Ang lagi niyang dinadahilan, sa'yo naman ako umuwi. Kaya okay lang naman babae ako. Siyempre po, sobrang sakit. Simulat sa pool na pambababae niya, tiniis ko siya.
Taong two thousand sixteen, naging O F W si Raymark sa Saudi Arabia kung saan mahigpit na ipinagbabawal ang pangangalunya. Pero hindi pa rin siya natinag.
Hindi siya nagmabae physical sa Saudi, pero nang babae siya online. Online girlfriend. Umiiyak ako, naulit na naman.
Sa kawalan ng pag-asa, ibinaling ni Julie ang panahon sa panonood ng T V. Natunghayan niya ang The seven hundred Club Asia.
Sabi nung pastor na may bigote, si Pastor Peter,
If you just only surrender your life to the Lordship of Jesus Christ, He will fix every entanglement in your life. He will those, Lord, my life is a mess.
nagpray ako, Lord, sinusurrender ko na lahat sa'yo.
I've been looking for a family.
Ayoko nang humanap ng pagmamahal sa iba.
I've been looking for acceptance and love in all the wrong places.
Nakakapagod. Nung sinurrender ko siya, nagkaroon ako ng kapayapaan.
And my life has gotten
Na-decide na ako na magpatuloy sa church dahil nga naranasan ko yung love ng Lord. Yung totoong pagmamahal. Matatagpuan mo lang talaga siya sa Panginoon. Yung makapagbibigay sa'yo ng unconditional love na hindi kayang tumbasan ng asawa mo, ng magulang mo, ng anak mo.
Mula nang isuko ni Julie ang buhay sa Panginoon, unti-unti niyang nakita ang mga pagbabago sa buhay ng kanyang partner sa Saudi.
Wala na ako nababalitaan na nambababae siya.
Nakakilala na rin sa Panginoon si Raymark sa Saudi dahil sa paanyaya ng isa niyang kapwa O F W na dumalo sa simbahan.
Doon ko po naramdaman
Yung pagmamahal na hindi ko maramdaman sa mundo. Para po akong nasabik kay Lord yung time na yun.
Ngunit nagsisimula pa lang silang patatagin ang pundasyon ng kanilang pagsasama. Nanganib na naman itong magiba nang si Julie naman ang nagkaroon ng ibang karelasyon.
Akala ko dati napatawad ko na siya, pero ang totoong pagpapatawad pala hindi na pala gumaganti. Ready na akong makipaghiwalay. Sabi ko sa sarili ko kapag nahuli ako ni Raymark, wala na, wasak na talaga yung pamilya namin. At kasalanan ko.
Masakit man para kay Raymark na mabalitaan ang pagtataksil ni Julie. Pinili niya ang magpatawad. Mula Saudi, umuwi si Raymark sa Pilipinas taong twenty eighteen. Pagdating sa airport, hindi na niya pinakawalan si Julie at agad na nag-propose ng kasal.
Pakiramdam ko na wala nang pag-asa. Doon pinarealize sa akin ng Lord na may pag-asa kay Jesus.
Ikinasal sila taong twenty nineteen at nabiyayaan muli ng isa pang anak.
Doon ako nagpapasalamat sa Panginoon na buti na lang Lord, pinaglaban mo kami sa kamay ng kaaway. Kasi kung sumuko pala ako that time, wala akong asawa na katulad ni Raymark. Kung nagawa mong baguhin yung buhay namin, kayang-kaya mo ring baguhin yung buhay ng iba.
Pareho silang mainit na ginagamit ngayon ng Panginoon sa pagtuturo ng mabuting balita ng Diyos pati na sa discipleship ministry.